Ayan, magandang araw mga idol. Ngayon ay mainit na usapin yung tungkol po sa impeachment laban kay V P Sara Duterte, na kung saan ay uh, may mga nagsasabi na pinapatagal ang uh, pinapatagal daw ni <laughs> Senate President Chiz Escudero yung pagsisimula nitong uh, impeachment trial. Ayan. At mayroon din binanggit itong si Senator Risa Hontiveros na delay daw, delay <laughs> yung uh, impeachment trial laban kay V P Sara Duterte. Ayan. At ngayon po ay panoorin po natin si itong si Lambino kung ano ang kanyang masasabi dito po sa uh, impeachment laban kay uh, V P Sara Duterte. Ayan po, panoorin niyo po mga idol.
President Sara, what do you think is the game plan of the administration? You were once a member of the cabinet. May game plan yan eh. Anong game plan ng administrasyon?
Well, ang game plan nila ay gusto nilang makonvict si Inday Sara before June thirty para magkaroon ng bagong vice presidente.
Then? Before June thirty? Di ba malapit na yun? Kaya ba? May, may oras ba?
Kaya, well, eh, kaya nga pinupwersa nila na dapat eh, magkaroon na ng impeachment court ang Senado. Mag-convene into an impeachment court at uh, apurahin nila yan before June thirty, magkaroon ng judgment of conviction para mapalitan ang vice presidente at kung sino man ang ilagay nila dyan ay may lamang kung uh, election sa twenty twenty-eight. Oh. At iyon ang uh, hindi natin uh, basta-basta papayagan. Kasi nga, ito ang dahilan kung bakit nabuwag <laughs> yung unity team. Ang mga Duterte kasi, ang sumusuporta mga ordinaryong tao, masang Pilipino. Sila sumuporta sa kanya noong twenty sixteen. At iyon ang sumusuporta kay V P Inday Sara rin. Sila rin ang nagluklok uh, sa kanya vice presidente. Pero ang sumusuporta dito sa Pangulo ay ito yung mga oligarchs. Alam naman natin yon. Sila ay mayayaman na sila yung dating uh, uh, hindi sila makaporma ng todo-todo kay Pangulong Digong. Ayaw nilang sitwasyon na
So ang framing mo para siyang away ng elitista at masa.
Exactly.
Okay.
Exactly. Yun ang totoo niyan.
So ayan po mga idol, napanood at napakinggan po ninyo yung mga pahayag nitong si uh, Lambino. At ngayon ay mapapanood naman po natin yung uh, sinabi nitong si P C O uh, Yosek uh, Attorney Claire Castro. Ayan po, panoorin po natin yung kanyang mga pahayag tungkol po dito sa impeachment laban kay uh, V P Sara Duterte. Ayan, panoorin po natin mga idol.
Good morning, ma'am. Ma'am, dun sa impeachment uh, kay Vice President uh, Sara Duterte, can the President call for a special session even without the request ng Senate?
Ah, para pong the way we see it, it would be an awkward position on the part of the president to voluntarily call for special session, considering that there is this ongoing intrigues that the president is uh, behind the impeachment uh, proceedings. So it is better for the Senate to request the president, considering that even the president uh, made this pronouncement that if the Senate will ask him to call for special session, he will do so.
So ayan po mga idol, napakinggan din po ninyo yung pahayag nitong si P C O, si uh, Yusek, uh, attorney, <laughs> si attorney, si Yusek pala, Yusek uh, Claire Castro. Ayan, at ngayon po ay uh, pakinggan naman po natin yung pahayag nitong si uh, Senate President uh, Chiz Escudero. Ayan po, panoorin po natin mga idol.
Balik na tanong ako kay Congressman Neri. Um, ang nakalagay sa rules ng Senate, shall proceed with trial forthwith. Di ba?
Next po, for from
Ang nakalagay sa rules ng House, shall be immediately referred to the Speaker. Ginagamit yung salitang immediately, ha? Pero dalawang buwang inupuan yan ng mga congressman. Dalawang buwang inupuan yan ng mga complainant ngayon sa Senado. Kung ang interpretasyon nila ng immediately, salitang immediately talaga nandun ha, um, ay lumampas pa ng dalawang buwan dahil hanggang ngayon di pa nila nire-refer. Sa katunayan, yung tatlong impeachment complaint na bahagi ang Bayan Muna na nag-file ay in-archive na lamang at hindi pa rin nire-refer. Um, sino naman sila ngayon para madaliin kami samantalang sila naman ay tila hindi nagmamadali kaugnay sa kanilang reklamo mismo? Dagdag pa, gaya ng sinabi ko, hindi namin pwedeng ma-refer na yan at ma-convene yung court ng walang sesyon ng Senado. Pero i-refer namin yun sa aming mga legal teams para makonsidera yung kanilang mga suggestion.
Sir, last na lang, sir. Kasama doon sa kanilang uh, opposition paper yung gamitin nyo na lang daw yung na-approve at na-publish na impeachment rules ng nineteenth Congress.
Pwede naman talaga namin gamitin yon at isa yon sa pinag-aaralan namin.
Dahil uh, pag may binago kami sa rules na makakaapekto sa substantive rights ng kasalukuyang nasasakdal na si V P Sara, baka magreklamo na naman siya na, "Uy, binago lang talaga to para sa akin. Sadyang para patamaan ako, gamitin laban sa akin." So isa yan sa konsiderasyon sa pagbabago namin ng rules. Na ang babaguhin namin ay yung mga dapat baguhin na hindi naman makakaapekto sa kasalukuyang mga karapatan ni Vice President um, Duterte. So i-consider po namin yon. Pero ulitin ko, old rules man o new rules, kailangan may sesyon ang Senado, kailangan may sesyon ang Kongreso bago kami makapag-convene ng impeachment court. Bilang huling sagot sa katanungan mo, may pressure ba sa akin? Wala. Dahil tulad ng sinabi ko sa inyo, unang araw pa lang ng pagkakasampa ng impeachment. Sino mang pabor sa impeachment o tutol sa impeachment, hindi matimbang ang opinyon para sa akin. Dahil patas, parehas at pantay namin tatratuhin itong impeachment at kasong ito nang walang pinapaboran, walang tinititigan, walang tinitingnan lamang.
So ayan po mga idol, uh, napakinggan at napanood po ninyo yung kanilang mga pahayag patungkol po dito sa impeachment laban kay V P Inday Sara Duterte. Ayan, abangan po natin yung mga susunod na pangyayari mga idol. Ayan, hanggang dito na lang po muna mga idol yung uh, ating reaction video. Ayan. Salamat po sa inyong panonood at ingat po tayong lahat mga idol.